Magandang araw everyone! So today ay samahan niyo naman akong pumunta ng mall kasi may bibilhin akong isang gadget or cellphone. Kasi meron akong isang relative dito sa Malaysia na uuwi siya ng Pilipinas. So kailangan ko syempre magpadala ng konting pasalubong para sa family ko. So bale nakabili nga pala ako ng konting pasalubong nung nakaraan at nagpahabol lang sila ng cellphone kaya naman pumunta ako sa mall para bumili. At kahit nga sobrang init ng panahon ay pumunta pa rin ako kasi naman inhatid naman ako ng aking driver. So today kasi ay hindi siya busy. Bale dito lang kami nagparking sa labas kasi nga Sabado ngayon maraming tao and wala talaga mapagparkingan kaya naman sa labas na lang kami nagparking. At bale dito nga pala ako bibili ng cellphone sa Sungay Wang. So isang mall to na puro cellphone sa loob, so maraming brand, lahat ng klaseng brand ay makikita nyo dito. So bale dito lang kami dumaan sa overpass. Kasi sa Malaysia dito, hindi naman dito uso yung basta ka na lang tatawid. Kailangan mo talaga mag-overpass.
Although may mga tao talaga na may tumatawid, pero bibihira lang talaga. Mostly doon talaga sila dumadaan sa mga pedestrian lane.
At ito nga, kahit na nga sobrang haba ng overpass dito, ay no choice ako. Kailangan ko talagang dito dumaan. Niloloko ko nga yung kasama ko na sabi ko, sa baba na lang tayo dumaan, tatakbo na lang tayo para mas mabilis. Pero sabi niya sa akin ay ayaw niya. Kaya naman no choice ako, kailangan ko talagang dumaan ng overpass. Ayoko naman mahuli ng pulis, di ba? Nakapagmadali nga ako, nahuli naman ako ng pulis. So, bale ito na nga pala yung nabili ko na cellphone. At hindi na nga pala ako nakapag-video kasi nga medyo marami din tao sa stall na napuntahan ko. At yung sales boy nga pala na nabilhan ko nito is ang daming kwento. Diyos ko, ang daming pumubola. Eh, isa lang naman cellphone yung aking bibilhin. At pagkatapos nga niya ay tumawid na ako dito. Another paglalakad na naman, kaya naman nagutom ako. And dito nga pala ako kumorder ng pagkain sa McDonald's. Bale, yung in-order ko nga pala dito is pang dalawang tao lang. At ito na nga, nakalimutan kong bumili ng dessert kaya naman bumaba ako ulit at bumili ako nitong Oreo ice cream. At bale, ito nga rin pala yung aking first meal for today. So, ang in-order ko pala ay double beef with cheese. May kasama na rin yan drinks at fries. At dahil nga sa sobrang gutom ko na rin, at ito nga kasama ko, ang daming pang kwento. Si ganyan, si ganito, ang daming daldal. Ay, hindi ko na rin namalayan, ano, malapit ko na pala maubos ang aking in-order. Kasi mas madalas talaga kaming kumakain sa labas kaysa magluto sa bahay. Kasi naman kapag nagluluto ako, ay madalas talaga Pilipino yung food yung niluluto ko. Kaya naman, minsan ako lang talaga yung kumakain. So kapag nakita nyo naman ako nagluluto, ay siguro yung content ko lang yun. Pero hindi sila kumakain, kaya ako talaga kumakain lahat. Kaya no choice ako minsan. Mas madalas talaga kami kumakain sa labas. At pagkatapos ko maubos yung kinakain ko ay sumilip muna ako sa bintana. So ito nga pala yung mga eksena dyan. Sobrang daming tao dito. Lalo pag Thursday, Friday, and Saturday. At meron din nga pala ditong live van mamaya. So kung mapapansin nyo, nag-i-start na silang mag mag-set up ng kanilang musical instrument. So mamaya-maya ng konti ay marami ng tao dyan, lalo pag Friday and Saturday. At yan ay mapapanood hanggang madaling araw. Kasi dito sa Malaysia, ang lifestyle talaga dito ay iba kaysa sa Pilipinas. Hindi uso dito yung maagang natutulog.
Pinakamaaga na namin tulog dito ay eleven thirty. Kahit yung mga tao dito ay natutulog talaga na madaling araw na. Kaya nga minsan kahit alas dose na ng gabi, pag naisipan namin lumabas ay lumalabas talaga kami at ang dami pang tao talaga sa labas. Kasi nga dito ay hindi naman uso yung maagang matutulog talaga. At pag uwi ko nga ng bahay ay nagutom na naman ako. Kaya nagluto ako nitong maanghang na noodles at umusok na naman yung aking nguso. Kain na tayo mga mare, alas dose na nga pala ito ng gabi. Pero kumain pa rin ako kasi nga nagutom ako. Kain na tayo. Good night everyone. God bless. See you in my next vlog. Bye!